Yung T V dan.
Pamahaw, magandang paniudto, magandang panihapon sa inyong lahat po.
Tanatog balita.
Ako po si Francis Galon. Ay, ako po si Francis, nag-uulat, naghatid ng mga nagpagabagang kainit natin sa panahon ngayon. Diyos po mga kaibigan, papalapit na ang bagyo, pero nasa ibabaw pa, hindi pa nakababa.
Wa mo reportero. So,
Tayo lang po natin makababa ang bagyo para mabigyan tayo ng kunting ulan.
Gatay.
Yun lang po ang maihatid ko sa inyo sa mainit natin nga balita ngayon na panahon.
Ay,
Lagi niyo pong tatandaan na ang tubig sa ngayon ay importante sa ating katawan.
Ano pa ni? Grabe bagyo ka rin. Wa, at least, hapit na bagyo kanang nanas na karong buwan.
Sabi nga nila mga kaibigan, ang buhay natin ngayon ay init, init pa.
Kaduha, kay karong Mindanao itong primero.
Ako po si Francis Galon, palaging naghahatid ng mainit na balita.
Swerte lang si Karino kay wala nang uwan. Oh, wala pa.
seven eleven, twenty-four seven, walang tulugan.
Kaduha to ah, Luzon alas kay Luzon itong Luzon.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Don't forget to share, like, and comments, and love you!